Ayan, mga kaisla, for today's video, nanagbo po tayo sa mga mamimiwas. At ito lang po ang ating nakayanan, mga kaisla. Sariwang sariwa. Ayan. Makikintab pa ang mga kaliskis. Pulang-pula. Ganito na lang po kasimple ang buhay sa isla, mga kapatid at mga kaisla. Ayan, shoutout po. Simpleng buhay sa isla. Bale ito po ay hindi pa nayeyeluhan. Tingnan naman po natin kung gaano siya kasariwa. Pulang-pula. Ayan, pulang-pula, mga kaisla. Pulang-pula. Yeah. Ayan, napakasarap pong isigang matatabang isda. Ano pong tawag ninyo sa isdang ito? Ito, ayan. Ayan. Ito. So, ayan, maraming maraming salamat po muli, mga kaisla, sa patuloy niyong panonood at pagsuporta sa aking Facebook page. Ayan. At kung bago ka pa lang sa aking channel, Putong Lalaki po, mga kaisla. Maraming salamat po. Mura lang po ang isda dito. Sa palengke, abutin siya ng mga 180 hanggang 200. Pero pag mismo doon sa mamimiwas mo nakuha, makukuha po natin siya ng 150. Ayan. Ayan, simpleng simple. Ayan. Sariwang sariwa ang higop natin diyan.